Ano yung three stages of life? Bakit mahalaga na matutunan natin ang mga ito? At paano ba natin makakamit yung stage of life na deserve natin bilang ina or deserve ng ating pamilya? So, yan yung pag-uusapan natin sa video na ito. First stage, ito yung financial struggle to financial survival. Na kung saan yung income natin na mga nanay dito, either zero to paycheck to paycheck. Ibig sabihin ng zero income, ito yung stay home mom ka at yung asawa mo yung nagtatrabaho at ikaw yung nag-handle sa pera. At kung working mom ka naman, sakto lang din yung pera na kinikita mo. Either you are married or single mom. Yun naman yung ibig sabihin nun. Nasa stage 1 ka kapag sakto lang yung income mo sa gastusin meron ka. At yung utang, yung stage of utang na meron ka, either walang gusto magpautang sa'yo or lubog ka sa utang. At wala kang investment. At yung source of income mo, nag-iisa lang, yung trabaho na meron ka o yung trabaho ni mister. So, yung second stage of life naman, ito yung from financial stability to financial confidence. Na kung saan, mas malaki na ng konti yung income natin compare sa expenses na meron na tayo. At yung utang na meron na tayo dito is either yung bahay, yung utang natin sa bahay, personal loan, or credit card loan, credit card na utang. At yung investment na meron tayo dito is meron na tayong savings, meron na tayong retirement plan, at meron na din tayong sariling bahay. Kaya nga may meron tayong mortgage loan. At yung source of income natin is hindi na lang nag-iisa. Ito na yung stage na kung saan hindi na lang ikaw yung nagtatrabaho sa pera, pati na rin yung pera yung nagtatrabaho. So, dalawa na kayong nagtatrabaho. Kasi <clears throat> yung investment mo, di ba? May savings ka na, may retirement plan ka na, nag-i-invest ka na either sa mutual fund or sa stocks. Yun yung stage na ito. At yung stage 3 naman, ito yung from financial security to financial abundance. Na kung saan yung kita mo, yung income mo ay mas malaki na talaga ng sobra-sobra sa gastusing meron ka.
At dito naman, wala ka ng utang sa consumer debt. No? Debt-free ka na sa consumer debt. Tapos, yung utang na meron ka na lang dito is, ito na yung utang na nagpro-produce or nagke-create na ng more income para sa'yo. At yung stage 3, ito na kung saan yung pera na yung nagtatrabaho sa pera. So, money for money na. At yung source of income mo, nasa business na siya, more on passive income. So, dito sa stage na to, ito na yung stage na kung saan narating na natin yung pangarap natin na maging milyonaryo at nandito na tayo sa stage na kung saan we give back na kung saan tumutulong na tayo sa kapwa nating mga nanay para maabot din nila yung narating natin at tinuturuan na natin yung mga anak natin paano ba din sila maging milyonaryo. So, yun yung three stages of life. Milyonaryo. So, yun yung three stages of life. Yung three stages of life, yung si stage 1, yung 89% mostly yung kabilang doon na nanay. At yung stage 2 naman, 10% yung kabilang doon. At yung stage 3 is only 1%. So, yung goal natin dito sa Mom's Millionaire's Journey is mapadami natin itong 1%. Or mapadami natin yung 10%. Yung 89% na yun, mapupunta yung iba sa 10% at magle-level up hanggang makarating tayo dun sa 1%, madadagdagan yung 1%. Based dun sa 3 stages of life na binahagi ko, meron tayong assignment na gagawin. So, kailangan alamin natin kung ano ba yung current stage natin ngayon na bilang nanay. Ano ba yung current stage natin? At ano ba yung next stage of life na gusto nating marating? So, gusto ko i-describe niyo yan either 5 to 10 sentences. Lagay niyo yan. You can share, you can comment, or you can put that in your journal. So, from now on, ngayon, January 1st, mag-uumpisa na tayong magsusulat. Dapat may notebook tayong mga nanay para sa ganun, masubaybayan din natin yung ating progreso. Kung nagpa-progress ba tayo sa ating journey towards our goal to become a millionaire.